Pulis nakikipaglaban sa mga anti-China protesters sa Taiwan. Panoorin ang exclusive aerial footage ng pakikipaglaban ng Taiwan police at ng mga nagpoprotestang estudyante sa Cabinet Office. Libo-libong mga protesters ang inokupado ang Taiwan government headquarters, ang Executive Yuan, noong Linggo. Ang insidente ay nangyari isang linggo matapos magsimula mga demonstrasyon na gawa ng mga estudyante sa Taiwan, March 18, dahil sa kontrobersyal na trade pact ng Taiwan at China. Itinawag itong Sunflower Movement at nagsimula ito bilang isang mapayapang pag-okupado ng Parliament Building sa Taiwan ng 5 araw. Pagdating ng panlimang araw, napunta ang atensyon ng mga estudyante sa nalalapit na cabinet offices. Sa loob lamang ng iilang oras, mahigit 6,000 estudyante ang naipon sa compound. Dahil dito, nag-utos ang gobyerno na magpunta sa eksena ang riot police para mapaalis sa mga estudyante. Ito ay nauwi sa bayolenteng paglalaban ng dalawang panig. 5,000 riot police ang nagpunta sa eksena, hawak ang mga baton at panangga at napilitang umalis sa mga estudyante. Nagsigawan ang mga estudyante ng umalis ang pulis, bawiin ang trade agreement at ipaglaban ang demokrasya, at naghawakan sila ng kamay habang sila ay nakahiga sa kalsada para hindi sila mapaalis. May mga estudyanteng nilabanan ng pulis at sila ay nahampas ng baton at panangga. May 150 estudyante ang naospital. Pulis na nakasuot ng riot gear ay bayolenteng hinawakan at hinatak di umano ang mga braso, balikat at leeg ng mga estudyante para maialis ang mga ito mula sa building. Gumamit din sila ng water cannons para mapakalat ang mga ito.
6 na oras din ang kinailangan ng mga pulis hanggang halos alas 6 na madaling araw para ma-clear ang building at ang mga kalsada na nakapaligid dito.